When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party.
Good day, viewers! For this video, let's go straight to the point. Ano ang kapalaran ng aking Brio ngayong may Seagull full E V na ako? Ibebenta ko na ba ang Brio? Huwag na tayong patumpik-tumpik. Hindi ko ibebenta. Although marami nang nagbebenta ng kanilang Brio, sayang naman dahil tapos na nga bayaran ito. Bakit kasi parehas hatchback ang auto ko ngayon? Halata namang mahilig talaga ako sa hatchback. Isa pa, kung nanonood kayo ng travel vlogs ko, tatlo lang naman kami at isang Shih Tzu. Hatchback lang din ang pasok sa garahe, so kung umalis man, nakapasok ang isa sa garahe. Ang difference nga lang this time, ang Brio ko ay magiging matured role. It means, sa long drive siya primarily gagamitin, lalo pa manual. Masarap magmaneho ng long drive pag manual. Plus, para wala rin tayong range anxiety, lalo pagdating sa charging, kasi pati hybrid kaagaw mo pa sa pag-charge. For quick errands and city strolling, si Seagull naman ang primary car. Honda Brio and the B Y D Seagull. It is a perfect balance. Kung gusto mo ng tahimik at relaxed driving, go with the Seagull. Kung gusto mo ng old school driving feeling, go with the Brio. You get the best of both worlds. Since ang Brio ko na lang ang natitirang I C E ko, I opt for the best fully synthetic oil with the right specs. All parts to be serviced, I plan to always go O E M. Hindi na natin titipirin. Now let's go to Batangas.
You in my heart, you in my arms.
First stop over, Alaw Tiluk. Lomi muna sa Batangas.
I can feel you in my heart, you in my arms.
Ito ang public parking. So ayan, nakapark ako doon. So ayan, aakyatin mo. Yun, ang layo ng parking ko. Pero dyan lang talaga pwede mag-park. Sakit ka dito. Ayan. May Stations of the Cross dito sa simbahan. Yung senior, hihingalin dito. O hindi kaya. Ito yata mga hotel na i-open soon. Ito ng ticket. one fifty. Ganda. Mahaba ang pila paakyat. So hindi na namin susubukan. Yun yung pwede ka umakyat, one fifty. Kaso mahaba pila kaya hindi. Minsan yung may glass walkway. Kaso for members pa lang. Ay, walkway.
Ay, tama sir, the outlet. Parking. Ayan, thank you.
I can feel.